Lemon yan. Yan. Lemon. Yan yung maliit pa na bunga niya. Yan yung malaki na. Ano na to, 4 months na siguro itong bunga na to. Good thing kasi ang lemon na to tinanim ko nung June. June lang. So June, July, August, September, October, November, December. 7 months. 7 months na siya. So, gaya nakalaki. Pero pag lumaki pa yung mga lemon ko na yan, lagpas tao, mamumunga ng marami yan. Yan siya. Dati mababa yan, pero ngayon, ano na, hanggang baywang ko na. Ayan. Hanggang baywang ko. Ito. Ito, hanggang balikat ko na to. Mataas na. Ito naman, yan, mas mataas na to. Halos malapit na lumagpas sa ulo ko. Tapos, aking kalamansi. Ayan, kalamansi ko. Yan, may bunga pa siya. Mababa lang yan. Yan lang, oh. Tingnan nyo, mababa. Pero namumunga na siya. Kukuhanin ko na yan mamaya. Tapos, meron akong isang kalamansi na hanggang balikat ko na din. Yan. Hanggang balikat ko na siya.
Meron pa akong isa dito mababa. May bunga siya isa. Yung talong ko wala na. Matanda na yung talong ko. Tapos may isa pa ako. Ayan. Yung aking guyabano medyo mataas na. Kasing taas ko na. I love guyabano. Tapos mayroon akong tanim na kangkong. Yan. Isang araw ay ano, dito na ako kukuha panglahok ko sa sinigang. Yan. Kangkong. Simpleng buhay lang. Nyug ko, mga 5 taon pa daw yan. Alright, that's it.